Hello guys, nagpunta ko kanina sa Asian store dito sa Canada kasi naghahanap ako ng mauulam. Ito guys, nakita ko yung isang talakitok, pampano dito tawagin nila eh. Talakitok yata ito. Binili ko guys, dalawa. Eh naisip ko, ihawin ko na lang kasi bihira lang tayo makapag-ihaw dito. Lalo pag winter na. Eh ngayon summer pa lang, eh ihawin ko na. Ito na, nililinis ko na. Naalisan ko na ng asang at saka bituka, mga bituka para malinis. Nilinisan ko talagang maigi para walang amoy pag inihaw na natin. Siya lang nga, siya nga pala guys, ito mahal to guys eh. Per pounds kasi ito eh. Eh ang isa nito, mahigit six dollars. Eh ito, medyo maliit nga lang to eh. Oh. Magkano sa atin to pag i-convert natin. Ito naayos ko, nalinis ko na. Nilalagyan ko na ng iodized salt, binubudburad ko na. At saka lalagyan ko rin ng ibang mga sangkap ito guys.
Too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world.
Lagyan na rin natin ng pamintang durog guys. Budburan na rin natin, tapos haplusin natin para talagang manunot-suot sa loob-loob, loob-loob ng uh, isda. Ito na guys. Yung isa guys, nabudburan ko na at, at nagpabaga na rin ng apoy guys. Ito na, ihawin na natin para madali. Medyo gutom na eh. Gabi na oh. Mga mag alas otso na eh. Kaya kailangan maluto na. Medyo malakas yung baga guys. Kasi iba yung baga rito, hindi katu-, hindi katulad sa atin eh. Ito parang ano siya, bricks na ano, uling, pero hindi siya uling na ano eh, na kahoy. Assemble siya guys, bricks. Pero guys, malapit na, binaligtad ko na, luto na yung kabila eh. Yung kabila, baliktarin na rin natin.
Fly so high, I'm hypnotized.
Ayan guys, luto na talaga. Yan, pwede nang kainin. Kaso lang maghanda muna tayo ating sausawan. Giwa tayo ng sibuyas. Itong sibuyas na puti.
I can't see the end, but we'll see it.
Tapos, sibuyas din na pula guys. Para masarap yung lasa guys. Magkaiba yung lasa ng puti at saka ano eh. Medyo mild lang yung puti. Yung pula, medyo may kagat ng konti yan guys.
We're smiling on top of the world.
Lagyan na rin ng dried sili guys. Yung pinatuyong sili. Durog ng paminta para may lasa talaga guys. Asin. At ang ating main ingredient sa sausawan, suka na may nakababad na mga sili. Yan guys. At lagyan din ng toyo mansi para malasa. Medyo may alat ng konti na malasa. At lagyan din ng dahon ng sibuyas guys. Ayan na. Okay na.